Kamusta sa inyong lahat? Ako si Doctor Rowena Bautista at ngayon ay ating tatalakayin ang paksa tungkol sa mga kamanghamanghang benepisyo ng pomegranate juice para sa kalusugan at sigla ng mga lalaki. Naranasan mo na bang tumitig sa mga mata ng babaeng mahal mo at tahimik na nangamba na hindi mo siya mapapaligaya ngayong gabi? Hindi dahil wala na ang pagnanasa, kundi dahil ayaw lang sumunod ng iyong katawan. Ang takot na yon, ang tahimik na pagkadismayang yon, ay mas karaniwan kaysa sa iyong iniisip at hindi mo ito kasalanan. Ako si Doctor Rowena Bautista. Mahigit trentang taon ko nang tinutulungan ang mga kalalakihan na muling matuklasan ang kanilang kumpiyansa, enerhiya, at performance. At narito ako upang sabihin sa iyo ang isang bagay na hindi sasabihin ng karamihan sa mga doktor. Hindi mo kailangan ng reseta para mabawi ang iyong lakas sa kwarto. Sa katunayan, isa sa pinakamakapangyarihang kasangkapan na natagpuan ko ay hindi isang tableta. Ito ay isang inumin. Isang natural at masarap na juice na napatunayan ng siyensya na nagpapabuti sa daloy ng dugo, sumusuporta sa malusog na antas ng testosterone, at tumutulong sa mga lalaking may edad sixty pataas na na magtagal ng walang mga side effect o pressure. At hindi, hindi ako tumutukoy sa isang kakaibang halamang gamot o isang usong pulbos. Ang tinutukoy ko ay isang bagay na malamang na nadaanan mo na ng isang daang beses sa iyong lokal na grocery store nang hindi mo namamalayan na hawak nito ang susi sa mas mahusay na stamina, mas matibay na erections, at isang panibagong pakiramdam ng kontrol sa susunod na ilang minuto. Ipapaliwanag ko kung ano ang juice na ito, paano ito gumagana sa loob ng iyong katawan, at kung paano mo ito maaaring simulang gamitin ngayon upang maibalik ang intimacy, kumpiyansa, at enerhiya na nararapat sa iyo. Maniwala ka sa akin, hindi mo natitingnan ang prutas na ito sa parehong paraan muli. Bago tayo magpatuloy, kung hindi ka pa nakasubscribe, ngayon na ang tamang panahon para gawin ito. Ang channel na ito ay nakatuon sa tunay na payo na sinusuportahan ng agham para sa mga lalaking may edad sixty pataas na nais maging mas malakas, mamuhay ng mas mahusay, at mag-perform ng may kumpiyansa. At kung sa tingin mo ay nakakatulong ang video na ito, i-type lang ang one sa mga sa mga komento. Kung hindi, i-type ang zero. Ang iyong feedback ay tumutulong sa akin na lumikha ng content na tunay na sumusuporta sa iyong kalusugan at buhay. Ngayong alam mo na kung bakit mahalaga ang mensaheng ito. Pag-usapan natin ang juice mismo. Hindi ito hype. Ito ay siyensya. At ang dahilan kung bakit napakabisa ng pomegranate juice para sa mga lalaking may edad sixty pataas ay dahil sa kung ano ang nangyayari sa loob ng iyong katawan araw-araw. Narito kung paano ito gumagana. Isa. Bakit mabisa ang pomegranate juice para sa sexual performance? Naaalala ko pa ang unang beses na inirekomenda ko ang pomegranate juice sa isa sa aking mga matatandang pasyente. Siya ay sixty-seven, retirado, at pumasok sa aking opisina na tila talunan. Sabi niya, "Doc, mahal ko pa rin ang asawa ko. Gusto ko siya. Sinusubukan ko. Pero hindi na nangyayari tulad ng dati. Pakiramdam ko ay binibigo ko siya." Ang ganoong uri ng katapatan ay nananatili sa'yo. Kaya, tinanong ko siya tungkol sa kanyang presyon ng dugo, kanyang enerhiya, kanyang mga antas ng stress, at kung ano ang ipinapasok niya sa kanyang katawan. Nag-usap kami ng mahigit isang oras at nang iminungkahi ko ang isang bagay na kasing simple ng pomegranate juice, tumawa siya. "Iyon lang," sabi niya. Juice. Ngunit iyon ang punto. Minsan, ang pinakamakapangyarihang solusyon ay hindi maingay. Hindi sila dumarating sa isang bote ng tableta o may dalang babala. Nagmumula sila sa kalikasan. Tahimik na gumagawa sa likod ng mga eksena upang ibalik ang unti-unting nasira ng panahon at stress. Ang pomegranate juice ay puno ng mga compound na direktang nakakaapekto sa kung ano ang pinakamahalaga sa mga lalaking may edad, sesenta pataas, sirkulasyon, balanse ng hormone, at sigla. Naglalaman ito ng mga natural na nitrate na ginagawang nitric oxide ng iyong katawan. Ang nitric oxide na yon ay gumaganap na parang isang mensahero na nagsasabi sa iyong mga daluyan ng dugo na mag-relax at lumawak. Kapag nangyari iyon, mas malayang dumadaloy ang dugo, lalo na sa mga lugar kung saan ito pinakakailangan sa panahon ng pagka-excite. Ngunit hindi lang ito tungkol sa daloy ng dugo. Ang pomegranate juice ay mayaman din sa polyphenols, mga antioxidant na nagpoprotekta sa iyong mga daluyan ng dugo mula sa pinsala, nagpapabuti ng elasticity, at lumalaban sa pamamaga na nagpapatigas sa mga artery sa pagtanda. At meron pang isang bagay na madalas na hindi napapansin.
Iminumungkahi ng mga naunang pananaliksik na maaari ring itong makatulong na mapanatili ang malusog na antas ng testosterone sa pamamagitan ng pagbabawas ng oxidative stress sa mga testis. Hindi lang yon mabuti para sa enerhiya. Sinusuportahan nito ang iyong sex drive, ang iyong kumpiyansa, at ang iyong emosyonal na koneksyon sa iyong partner. Ang talagang kahanga-hanga sa lahat ng ito ay kung gaano kahinahon ang proseso. Hindi tulad ng mga sintetikong gamot na pumipilit ng reaksyon at nawawala rin ng kasing bilis. Sinusuportahan ng pomegranate juice ang iyong katawan sa paggawa ng kung ano ang alam na nitong gawin. Hindi nito pinangingibabawan ang iyong sistema. Muli itong binubuo mula sa loob palabas. Nakita ko ang mga lalaki na mula sa maikli at nakakadismayang mga engkwentro ay nagkaroon ng malalim at kasiyasyang mga karanasan sa pamamagitan lamang ng paggawa ng isang maliit na pagbabagong ito. Hindi magdamag, ngunit unti-unti, linggo-linggo, bumabalik sa dati ang kanilang mga katawan. Bumalik ang mga morning response, mas tumagal ang enerhiya, at ang tahimik na kumpiyansa na akala nila ay tuluyan ng nawala ay nagsimulang muling lumitaw. Kung naramdaman mo na parang nakalimutan na ng iyong katawan kung paano tumugon o parang nabubuhay ka sa isang ulap ng pagkapagod at pag-aalinlangan, ang juice na ito ay maaring ang panggising na hindi mo alam na kailangan mo. Hindi lang ito tungkol sa saya, ito ay tungkol sa pakiramdam na buo muli. May kakayahan. At parang ikaw mismo. Ngunit narito ang tunay na tanong. Bakit pipiliin ang juice kaysa sa mga tableta? Ano ang nagiging dahilan kung bakit mas matalino at mas ligtas ang natural na opsyong ito, lalo na para sa mga lalaking nasa sixties at higit pa? Ang sagot ay maaaring sorpresahin ka. At yun mismo ang pag-uusapan natin sa susunod. Dalawa, pomegranate juice laban sa mga tableta, isang mas matalino at mas ligtas na alternatibo. Sa paglipas ng mga taon, hindi mabilang na mga lalaki ang dumating sa aking opisina na may hawak na bote ng maliliit na asul na tableta. Umaasa na malulutas nito ang lahat. At sa maikling panahon, nag-aalok sila ng ginhawa. Isang mabilis na solusyon, isang bugso ng kumpiyansa. Ngunit ang hindi inaasahan ng karamihan sa mga lalaki ay ang kapalit ng shortcut na yon.
Sakit ng ulo, pamumula ng muka, mabilis na tibok ng puso, at isang uri ng emosyonal na pressure na tahimik na nabubuo sa paglipas ng panahon. Naaalala ko ang isang pasyente na nagsabi sa akin, "Gumagana ito, pero hindi ko maramdaman na ako ito, para akong nanghihir ang hihiram ng katawan ng ibang tao para sa isang gabi. At kinabukasan ay mas lalo akong nakakaramdam ng pagkahiwalay sa sarili ko." Iyon ay tumatak sa akin dahil ang intimacy, ang tunay na intimacy, ay hindi lamang tungkol sa function. Ito ay tungkol sa pakiramdam na nakasync sa iyong sarili at sa iyong partner. At kapag umaasa lamang tayo sa mga solusyong parmasyutiko upang pilitin ang ating mga katawan na mag-perform, nanganganib tayong mawala ang koneksyon na nagbibigay kahulugan sa intimacy. Ang mga tableta ay maaaring lumikha ng isang reaksyon. Oo, ngunit ang pomegranate juice ay tumutulong sa iyong muling buuin ang isang pundasyon, isang pundasyon na hindi pansamantala, na hindi may kasamang presyo ng mga side effect o artificial na stimulation. Ang nagpapabukod tangi sa pomegranate juice ay gumagana ito ng naaayon sa natural na ritmo ng iyong katawan. Sinusuportahan nito ang daloy ng dugo nang hindi ito pinipilit. Pinapalusog nito ang iyong cardiovascular system. Binabawasan ang oxidative stress at tumutulong na i-regulate ang mga antas ng nitric oxide sa paraang nagtataguyod hindi lamang ng mas mahusay na performance, kundi ng mas mabuting kalusugan. Ito ay lalong mahalaga para sa mga lalaking may edad sixty pataas dahil sa ating pagtanda. Lahat ay nagiging mas magkakaugnay. Ang kalusugan ng puso ay nakakaapekto sa kalusugang sekswal. Ang mga pagbabago sa hormonal ay nakakaapekto sa mood at drive. Ang enerhiya ay nagiging isang mahalagang yaman. At anumang bagay na umuubos sa atin, kahit na isang mabilis na solusyon na tableta, ay maaaring makasira sa buong sistema. Kaya madalas kong sabihin sa aking mga pasyente, hindi mo kailangang lokohin ang iyong katawan para mag-perform. Kailangan mo itong turuan kung paano muling umunlad. At ginagawa yon ng pomegranate juice. Mayroong isang malalim na nagpapalakas ng loob sa pag-alam na maaari mong suporta-suportahan ang iyong katawan nang hindi umaasa sa mga kemikal, na maaari kang gumising ng may kalinawan, gugulin ang iyong araw na may enerhiya, at magbahagi ng intimacy ng walang takot sa mga side effect o performance anxiety.
Minsan, may isang lalaki sa kanyang unang bahagi ng seventies na nagsabi sa akin, "Doc Bautista, gusto ko lang maramdamang lalaki ulit ako nang walang lahat ng stress." Iyon mismo ang inaalok ng ganitong uri ng natural na diskarte. Hindi mahika, hindi himala, kundi momentum. Isang pagbabalik sa pakiramdam na nakatuntong sa lupa, matatag, at ipinagmamalaki kung ano ang kayang gawin ng iyong katawan sa sarili nitong mga tuntunin. Gayunpaman, alam ko kung ano ang iniisip mo, kahit na natural ito. Meron ba talaga itong gaanong pagkakaiba? Paano talaga nagbabago ang daloy ng dugo pagkatapos ng sixty? At bakit iba ang pakiramdam ngayon kumpara sa ten o fifteen taon na ang nakalipas? Ang katotohanan ay maraming nangyayari sa loob ng iyong katawan na hindi mo nakikita. At sa sandaling maunawaan mo ito, lahat ay magsisimulang magkaroon ng kahulugan. Hayaan mong ipakita ko sa iyo kung ano ang ibig kong sabihin. Tatlo, paano nagbabago ang daloy ng dugo pagkatapos ng sixty at paano nakakatulong ang pomegranate juice? Hindi ko masabi kung ilang beses ko nang narinig ang tanong na ito mula sa mga lalaki sa aking klinika. Bakit mas matagal ang lahat ngayon? Minsan, ang tinutukoy nila ay ang arousal. Minsan, ito ay tungkol sa pananatiling matigas. Sa ibang pagkakataon, ito ay ang mabagal na gumagapang na pakiramdam na ang kanilang katawan ay hindi na tumutugon tulad ng dati. At kapag naririnig ko yon, hindi ako agad tumatalon sa isang diagnosis. Nakikinig ako dahil ang inilalarawan nila ay sa isang bagay na napakatotoo na halos lahat ng lalaking may edad sixty pataas ay nakaka, nakakaranas. Ngunit iilan lamang ang hayagang nagsasalita tungkol dito. Ang tahimik na pagbabago sa daloy ng dugo. Tingnan mo, noong mas bata ka pa, ang iyong mga daluyan ng dugo ay parang mga bagong gawang rubber hose na babaluktot, tumutugon, mabilis. Mabilis na dumadaloy ang dugo kung saan ito kailangan sa loob ng ilang segundo. Iyon ang dahilan kung bakit mabilis ang arousal, malakas ang erection, at halos walang hirap ang recovery time. Ngunit sa ating pagtanda, ang mga hose na yon ay tumitigas. Ang panloob na lining ng mga daluyan ng dugo na tinatawag na endothelium ay nagsisimulang humina. Maaaring mabuo ang plaque, bumaba ang elasticity, at kung ano ang dating mabilis at maaasahang sistema ay nagiging mabagal, makitid, at nag-aalinlangan.
Hindi ito nangangahulugan na nawala na ang iyong pagnanasa. Nangangahulugan ito na ang highway na nag-uugnay sa pagnanasa sa performance ay nasisira. Iyon ang dahilan kung bakit kahit nahanda na ang iyong isip, ang iyong katawan ay maaaring makaramdam ng pagkaantala o mas masahol pa. Hindi maaasahan. Nakakadismaya yon. Alam ko. Ngunit dito nagbabago ang mga bagay. Dahil dito mismo nagniningning ang pomegranate juice. Gumagana ang pomegranate juice sa antas ng vascular. Pinapalakas at pinoprotektahan nito ang endothelium na nagpapahintulot sa iyong mga daluyan na mag-relax at lumawak ng mas madali. Pinapabuti rin nito ang flexibility ng iyong mga artery, lalo na sa ibabang bahagi ng katawan, na ginagawang mas madali para sa dugong mayaman sa oxygen na maglakbay ng mabilis at tuloy-tuloy kung saan ito kailangang pumunta. At hindi tulad ng mga gamot na pilit na nagdudulot ng dilation. Ginagawa ito ng pomegranate juice ng dahan-dahan sa paglipas ng panahon sa pamamagitan ng pagsuporta sa sariling produksyon ng nitric oxide ng iyong katawan. Sa mga klinikal na pag-aaral, ang mga lalaking umiinom ng pomegranate juice araw-araw ay nakakita ng mga pagpapabuti hindi lamang sa kanilang mga erection, kundi pati na rin sa pangkalahatang sirkulasyon at presyon ng dugo. Naaalala ko ang isang pasyente. Isang sesenta y cuatro taong gulang na lalaki na may borderline na hypertension na nagsimulang uminom ng isang baso ng pomegranate juice tuwing umaga matapos naming pag-usapan ito. Pagkaraan ng treng buwan, pumasok siya na nakangiti. Hindi lamang bumuti ang kanyang presyon ng dugo, ngunit sinabi niya sa akin, medyo mas mabilis na gumagana ang mga bagay ngayon. Hindi ko namalayan kung gaano ko na-miss ang pakiramdam na yon. Ang ganoong uri ng pagbabago ay hindi nangyayari dahil sa willpower lamang. Nangyayari ito dahil kapag malayang dumadaloy ang iyong dugo, lahat ng iba pa ay nagsisimulang gumana sa paraang dapat. Mas mabilis na tumutugon ang iyong mga nerve, mas mahusay na tumutugon ang iyong mga kalamnan, at nagsisimulang maalala ng iyong katawan kung paano muling maging in sync. Ito ay halos tulad ng pagbukas muli ng mga ilaw sa isang silid na matagal nang madilim. Ngunit ang stamina ay hindi lamang tungkol sa pagsisimula.
Ito ay tungkol sa pananatiling malakas sa buong karanasan. Kaya, kung tinutulungan ka ng pomegranate juice na pukawin ang pagnanasa at pagbutihin ang daloy ng dugo, ano ang mangyayari pagkatapos nito? Ano ang tunay na nararamdaman ng mga lalaki sa kwarto kapag nag-commit sila sa pagbabagong ito? Dito nagiging mas interesante. Pag-usapan natin kung ano ang aktwal na iniuulat ng mga lalaki kapag idinagdag nila ito sa kanilang routine. Apat. Ano ang mga tunay na karanasan ng mga lalaki matapos uminom ng pomegranate juice? Paminsan-minsan, nakakatanggap ako ng tawag o isang tahimik na mensahe mula sa isang pasyente na nagsasabing, "Doc, hindi ko alam kung ano ang nasa bagay na ito, pero may gumagana. Ang bagay na yon ay pomegranate juice." At ang mga mensaheng iyon, mas madalas na dumarating sa mga nakalipas na taon, lalo na mula sa mga lalaking nag-aalinlangan noong una. Mga lalaking hindi sigurado kung ang isang baso ng juice ay talagang may magagawa para sa kanilang performance. Ngunit ang kanilang naranasan ay nagkukwento ng ibang-iba. Isang lalaki, edad seventy-two ang nagsabi sa akin na ilang taon na niyang iniiwasan ang intimacy. Hindi dahil ayaw niya, kundi dahil nagdudulot ito sa kanya ng pagkabalisa. Pagod na siyang magsimula ng malakas at mabilis na manghina. Pagod na sa pagkadismaya sa mga mata ng kanyang partner at higit pa, sa pagkadismaya sa kanyang sarili. Nang pag-usapan namin ang mga natural na opsyon, pumayag siyang subukan ang pomegranate juice. Isang maliit na baso lang sa umaga. Wala nang iba pa. Pagkaraan ng treng linggo, pumasok siya sa aking opisina na may kalmadong kumpiyansa na hindi ko pa nakita sa kanya dati. "Subtle ito," sabi niya. "Pero ramdam ko ang pagkakaiba. Hindi ako nagmamadali. Hindi ako nagpapanik. Present ako." Iyan ang salitang madalas kong marinig mula sa mga lalaking nanatili dito. Present? Hindi. At kapag nagsikap ka, magsisimulang magbago ang mga bagay. Ang iyong enerhiya, ang iyong koneksyon, ang iyong kumpiyansa, at ang tahimik, malakas na pagmamalaki sa pag-alam na gumagawa ka ng mga hakbang upang kontrolin ang iyong kalusugan. Nararapat mong maramdaman iyon muli. At ito ay mas malapit kaysa sa iyong iniisip.
Kung naantig ang iyong puso sa video na ito, kung nakatulong ito sa iyong pakiramdam na nakikita, naiintindihan, o nabigyan ka lang ng bagong pananaw, huwag mong itago ito sa iyong sarili. Pindutin ang like button para ipaalam sa akin na mahalaga sa iyo ang content na ito. Ibahagi ito sa iyong mga kaibigan, kapatid, o sino mang sa tingin mo ay maaaring mangailangan ng mensaheng ito at gusto kong makarinig mula sa iyo sa mga komento. Ito man ay isang pasasalamat, isang tanong, o kahit na ang iyong sariling karanasan, ang iyong pagbabahagi ay nakakatulong na bumuo ng isang mas malakas na komunidad ng mga lalaking sumusuporta sa mga lalaki. Kung gusto mong gumawa ng isang hakbang at direktang suportahan ang channel na ito, isaalang-alang ang pagbibigay ng maliit na donasyon. Ang bawat kontribusyon ay nakakatulong sa akin na magpatuloy na lumikha ng tunay, batay sa agham na nilalaman na partikular na idinisenyo para sa mga lalaking higit sa sixty. Walang mga sponsor, walang hype, mga tunay na tool para sa totoong buhay, mga link sa paglalarawan, at kahit ano paman. Salamat dahil nandito ka. Ang iyong oras, presensya, at suporta ay higit pa sa iniisip mo.